Good morning everyone! Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano nga ba gamitin ang Grab Driver app. So mahalaga to bago kayo pumasok sa Grab, at least alam nyo kung paano nga ba gamitin yung inyong Grab Driver app. Marami kasi nagtatanong sa atin kung paano nga ba mag-transfer ng pera from Grab Driver app papunta sa kanilang mga bangko. So ang iba nahihirapan na mga driver kahit na bumibiyahe na sa Grab dahil nga hindi nila alam kung paano gawin at hindi rin naman yan tinuturo sa Grab. So sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng Grab Driver app at i-check natin lahat ng kasuluk-sulukan ng Grab Driver app. And then tuturuan ko rin kayo kung paano nga ba mag-cancel at saan makikita yung cancel sa Grab Driver app. Siyempre, una na nga dyan, punta tayo sa ating Grab Driver app. So, sa ating Grab Driver app, makikita mo dyan sa bandang right side, makikita mo dyan yung picture mo o picture natin at saka yung 5 star na yan, yung rating natin. So makikita mo dyan, may mga 5 star, may mga 4.9, so iba-iba yan. So dyan nagre-rate yung mga passenger natin. Sabi nila, pag 5 star ka, marami kang booking. Tapos pag 4 star ka, mahina yung booking. So hindi naman tayo naniniwala dyan kasi na-try natin na nag 4.8 star yata tayo pero same pa rin naman yung booking. Sa bandang left side naman, makikita mo dyan yung earnings. So dyan lalabas yung magkano yung kinita mo, dyan makikita. Sa baba naman, makikita mo dyan yung go online. So makikita mo naka-black yan. Pag bibiyahe tayo, pindutin lang natin yan at magiging kulay green yan. So try natin. So yan nga, nagkulay green na siya. So patay natin agad kasi baka pasukan tayo ng booking. Hindi tayo bibiyahe ngayon eh. Ngayon magagawa muna tayo ng video. So umpisa tayo dito sa earnings. So buksan natin yung earnings. Yan. Sa earnings, kasi nga hindi ako pumasok ngayon, makikita nyo 00 siya kasi hindi tayo bumiyahe ngayon. Tapos sa baba niyan, makikita mo cash wallet. So yan yung pinaka top up. Bali pag GrabPay yung binayad ng pasahero, dyan siya papasok. Tapos dyan din ibabawas ni Grab yung kanyang 20%. So mahalaga, mayroong balance yan kasi nga pag 00 balance yan, ang papasok lang na booking sa'yo yung mga GrabPay lang. So ang iba pa hindi pumapasok. So pag may balance yan, papasukan ka ng cash kasi nga dyan ibabawas ni Grab yung kanyang 20%. So punta tayo sa earnings, pindutin natin.
Sa earning, syempre, dyan sa today's earning, wala kang makikita kasi hindi tayo bumiyahe. Tapos sa kabila, makikita mo yung yesterday earnings. So, naka 12 jobs tayo kahapon. Saglit lang kasi tayo kahapon kasi may lakad tayo, hindi tayo talaga sumagad. Alas 12 yata ang huling booking natin, mga alas 2 yata, pero late na tayo nag-umpisa eh. And kumain pa nga tayo. Bali siguro mga 3 oras, 4 na oras lang tayo bumiyahe kahapon. Or sabihin mo na 4 mahigit, naka 1,687 tayo kahapon. So makikita mo rin dyan yung linggo. Ngayong linggo, bali ngayon kasi ang araw ng Sabado ngayon, hindi tayo bumiyahe. So nakaka 11,196 pesos na tayo mula ng Monday. Tapos pag pinindot mo yan, yung view, pag i-view mo yung breakdown, yan yung lalabas. So yan yung incentives, binigyan tayo ng 90 pesos. Yung tips, yung tip nga pala, yung mga ano yan lang, yung mga tip lang yan na sa app na tinip. Hindi diyan kasama yung mga cash na tip. So yung mga bigay na 10 piso, 20, 50, so hindi kasama dyan. So bali ngayong linggo, naka 67 jobs tayo. Tapos balik tayo, pag pinindot mo yung booking completed, so pindutin natin. So yun yung mga makikita mo dyan, yung calendar. So yan, makikita mo dyan yung mga biniyahe mo sa bawat araw. So pindutin natin yung Friday, kahapon. So kahapon makikita mo, naka 12 jobs tayo. Ayun nga, 1:48 PM tayo natapos kahapon, mag-aalas 2. So yan yung kinita natin kahapon. So nag-umpisa tayo alas 8. Alas 8 tayo nag-umpisa. Tapos syempre kumain pa tayo, nagpahinga tayo. Yung huling booking natin alauna. So naka 1,687 tayo. Pero syempre, gross pa lang yan. Ibabawas pa dyan yung gas mo. Yun lang naman, ibabawas dyan yung gas. So yung 20% nabawas na dyan ni Grab. So nung Thursday naman, April 4, ayan yung kinita natin, 3,005. Tapos nung Wednesday, 2,786. Pero nasa 3,000 din mahigit yan kasi may mga tip pa yan. So hindi ko na sinasali. Tapos nung Tuesday, so 2,455. Pero lagpas yan kasi nga dahil sa tip.
Tapos nung Monday, yan yung kinita natin. 959 pero nasa 1,000 yan mahigit. So yan yung daily. Pag pinindot mo naman yung weekly, makikita mo yan, yung 10,896 talaga yung kinita mo, yung mga nasa app. Pero syempre, kaya nag-11 yan o kaya nag-11.5 dahil sa tip and sa incentives. Hindi pala sinasama dyan ni Grab yung incentives. So makikita mo dyan, pag in-scroll mo pababa, yung naka 67 jobs tayo sa buong linggo. So nung Friday, 12 jobs, nung Thursday, 17 jobs, nung Wednesday, 18 jobs, nung Tuesday, 15 jobs, at saka nung Monday, 5 jobs. Dahil nga nung Monday ay coding tayo. So balik tayo doon sa app natin. Yan. So makikita nyo sa pinakababa, makikita nyo dyan yung service types. So pag pinindot mo dyan yung service types, so yan yung mga available na pwedeng pumasok sa'yo. Yung GrabShare, Beta, Grab Airport. So may mga passenger kasi nagbubook sa airport. Grab Saver. Tapos yung 4-seaters kung nasa labas ka ng Metro Manila. Tapos yung mga discount-discount. So ayan, makikita mo dyan lahat yung mga available na product na pwedeng pumasok sa'yo. An nga pala, yung makikita nyo dyan, may mga malalabong toggle. So yan yung mga hindi mo pwede i-off. Ang pwede mo lang i-off dyan, yung mga yan, katulad ng Grab Car Saver, ibig sabihin hindi ka papasukan ng mga Saver. Tapos yung outside Metro Manila, kung ayaw mong mapunta sa malayo, pwede mo yan i-off. Tapos yung 4-seaters, pag in-off mo yan, hindi ka papasukan. So syempre naka-on lagi yan. So i-check nyo yung mga app nyo na kailangan naka-toggle on lahat yan. Para syempre mas maraming product, mas maraming passenger ka na makukuha. Yung iba kasi namimili, ayaw nila ng katulad niyan Saver. So ako kasi binubuksan ko lang lahat yan. So balik tayo. Sumunod naman dyan sa service type, punta tayo sa My Destination. So sa My Destination, dyan mo makita kung dyan ka magsiset kung saan mo gusto pumunta. So kunyari, uwi ka ng bahay, isi-set mo lang dyan, ilalagay mo lang dito, search mo lang. Tapos ilagay mo, i-type mo dyan kung saan ka pupunta. Kunyari, Cavite. Yan. Ay, kunyari, pupunta ka ng Mall of Asia. Yan, ita-type mo lang dyan, Mall of Asia, lalabas na yan. So, hindi natin i-on muna. Lahat ng papasok sa'yo, papunta lang ng Mall of Asia o kaya malapit sa Mall of Asia. So, pwedeng along the way, basta pag sinet mo ng My Destination, lahat ng papasok sa'yo on the way papunta sa pupuntahan mo. Tapos nga pala, sa My Destination, hanggang 4 na beses lang natin gamitin sa isang araw yung My Destination. So, hindi siya unlimited. So, ginagamit ko lang yan pag gusto kong umuwi ng bahay at Pag gabi na, pauwi na ako ng bahay. So yan ko lang ginagamit yan. Tapos lipat naman tayo sa diagnostic. So hindi naman natin pinipindot yan, yung diagnostic na yan. Yung iba pinipindot yan pag mahina ang booking, pag wala sa kanilang pumapasok. So nag-aano sila, diagnostic ng kanilang app. Tapos syempre auto accept. So ang ginagawa natin, lagi tayo naka auto accept. So para pag hindi ka kasi naka auto accept, so pag may pumasok sa'yo na booking, pwede mo siya i-decline. So parang nasa may ano yan, countdown, parang 10 seconds yata. Kailangan mo mapindot bago ma-accept mo yung job. So ako auto accept. So lahat ng papasok, tinatanggap ko, hindi tayo namimili ng pasahero. Tapos syempre punta tayo dun sa ano natin, punta tayo dun sa picture natin, pindutin natin. So sa picture natin, dyan mo makita yung Grab Academy. Nga pala yung Grab Academy, panoorin niyo yan paminsan-minsan kasi may mga training dyan si Grab na kailangan mong panoorin. So pag hindi mo napanood, masususpend ka. So may mga ano dyan, kailangan panoorin. Kaya bisitahin mo yan araw-araw. Hindi naman araw-araw, paminsan-minsan pala. Tapos makikita mo dyan yung sa my account, makikita mo message. So dyan nag-message si Grab ng mga yan, mga ano niya, mga promo, so mga update. So dyan si Grab nag-ano, nagse-send. So minsan hindi ko naman pinapansin masyado yan. Tapos disco planner, dati kasi may planner pa pero ngayon wala nang planner eh. Hindi naman nagagamit yan. Tapos yung iba, hindi naman masyado nagagamit yan. Tapos pag pinindot mo yung pangalan mo, so lalabas dyan. Yun nga, naka 5 star tayo. Tapos yan yung mga comment ng ating mga pasahero. Tapos syempre, andyan yung plate number natin. Makikita natin sa ilalim ng pangalan natin. Tapos kung kailan tayo naging Grab car driver. Tapos pag pinindot mo naman yung parang lapis sa taas, yan, makikita mo yung account mo. Pag magpapalit ka ng number, pwede mo palitan dyan. So yung case number mo, andyan din. So lahat, mga documents mo, pag pinindot mo yung documents mo, andyan lahat. So yung BIR mo, health certificate, yung COVID vaccine, mga NBI, police, andyan din. So pwede mo rin pala i-upload dyan ng mano-mano, kaso matagal. So ang ginawa ko dyan, pumunta ko ng Grab, yung mga requirements, doon ko sinubmit, tapos sila na ang nag-upload dyan. And nga pala guys, sa pag-transfer naman ng pera from Grab Pay natin papunta sa ating mga bangko. So ang ginagawa natin dyan, ganito ang gagawin nyo. Pindutin nyo yan earnings. Tapos makikita nyo cash wallet, may cash wallet tayo. Pag pinindot mo yan, So makikita mo yung cash wallet, andyan yung pera natin, yung available na pera natin. So yung mga GrabPay kasi, dyan papasok. So minsan umabot yan ng 2,000, 3,000 kasi kung GrabPay yung bayad ng pasahero, papasok dyan. So ang gagawin nyo, pag transfer nyo siya, for example yan, i-transfer natin, kunyari mag-transfer tayo ng 100 pesos. Transfer to GrabPay wallet. Yan, 100 pesos. Yan. So pag transfer ko yan, so mapupunta siya doon sa GrabPay wallet. So ayun na, may 100 na siya sa GrabPay wallet. So yung 100 pesos na yan, para mo ma-transfer sa bangko mo o kaya sa GCash mo, ang gagawin mo, kailangan mo mag-download ng Grab Passenger app. So yan yung ginagamit natin sa pag-order ng mga pagkain. Yan yung ginagamit na app. So yan yung ang tawag dyan is Grab Passenger app. So sa Grab Passenger app na yan, pag pinindot mo yan, lalabas dyan yung 100 pesos na transfer natin kanina. So same yan doon sa GrabPay wallet natin. So pag nag-download ka niyan, kailangan same ng email ad at saka same ng number na ginagamit natin sa Grab yung i-register mo dyan. Para isa yan, same ng Grab driver app natin. Para pag nag-transfer ka ng pera galing sa GrabPay wallet papunta doon sa mga bangko natin, napakadali lang. Nga pala, may bayad yung transfer na 15 pesos bawat transfer. So, ang gawin mo, ipunin mo muna, kunyari 3,000 na, saka mo na lang i-transfer doon sa bangko mo o kaya naman doon sa GCash mo para naman hindi sayang yung charge na 15 pesos tuwing transfer. And nga pala, ipapakita ko rin sa inyo kung paano pasukan ng booking. So dito nga makikita mo, pinasukan tayo ng booking. So ganyan yung makikita nyo pag pinasukan kayo ng booking. Makikita nyo dyan yung oras, tapos kung ano siya, 4-seaters yung pumasok sa'yo. Tapos syempre pangalan ng customer, tapos saan yung address. Tapos kung makikita nyo sa left side yung chat, so pwede mo dyan i-chat yung iyong passenger. Kunyari, papunta ka na, pwede mo dyan, pindutin mo lang yung chat. Tapos sa call naman, pwede mo dyan siya i-call. Free po yung call, wala pong bayad. Tapos sa help center, pag i-re-report mo yung passenger mo, pwede mo dyan i-report. Tapos pag pinindot mo yung more, dyan lalabas yung kung gagamit ka ng Waze at saka kung ika-cancel mo yung booking. So pindutin natin yung more.
So ayan lalabas, cancel booking, open alternative navigation. So sa open alternative navigation, dyan yung lalabas ang Waze. Ako kasi hindi ko ginagamit yung ano ni Grab, yung parang Waze niya, kasi mahirap gamitin. So kaya pinipindot ko yung open alternative para mapunta ako sa Waze. Para Waze yung gamitin ko kasi mas sanay ako sa Waze gamitin eh. Tapos pag pinindot mo naman yung cancel booking, so yan yung makikita mo. Accepted job by mistake, can't reach in time. So pwede mo cancelin. Kunyari malayo, ayaw mo. Kunyari gabi na, ayaw mo palayo, pwede mo siya cancelin kung ayaw mo sa biyahe na yon. Tapos yun nga, pag pinindot mo yung open alternative navigation, mapupunta ka doon sa Waze. Ayan, pindutin mo yung Waze, tapos yun, diretso ka na sa Waze. Tapos automatic yan, ida-direct ka na ni Waze papunta doon sa location ng pasahero mo. And nga pala, makikita mo rin dyan yung amount kung magkano yung presyo ng biyahe na yon. So, yung two stops na nakikita nyo, pag pinindot mo yan, makikita mo kung saan papunta yung pasahero mo. Tapos syempre, yung makikita mo dyan yung arrive. So pag nakarating ka na sa address ng pasahero mo, pindutin mo yung arrive. So yung arrive na yan, mapapalitan ng pick up. So pag nakasakay na yung pasahero mo, pindutin mo yung pick up and then mapapalitan naman dyan yung drop off. So wag mo munang pindutin yung drop off kasi nga hindi mo pa naman na-drop off yung pasahero mo. Punta ka ulit doon sa more, pindutin mo ulit yung alternative na navigation para mapunta ka naman sa Waze. Tapos para i-direct ka naman kung saan pupunta yung inyong pasahero. So pag nakarating na kayo sa destination ng pasahero mo, pindutin mo na yung drop off para pasukan ka naman ulit ng panibagong booking. So yun lang naman, sana may natutunan kayo sa video natin. Sana nagkaroon kayo ng idea kung paano gamitin yung Grab driver app. And syempre iba pa rin yung actual pag nasa Grab na kayo. Alam niyo na kung paano yung pasikot-sikot. Mamamaster nyo naman yan eh sa katagalan. Dati kinakabahan din ako kung paano pipindutin ko. Pero basic lang naman. Kung marunong ka mag-Facebook, marunong ka, madali lang yan. Konting pindot-pindot lang. Kalikot-kalikotin mo lang. Huwag mo lang i-delete yung account mo. Kasi baka ma-delete account mo, sayang naman. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyong panonood. So sana huwag kayong magsawa sa panonood sa atin. Tapos huwag niyong kalimutan i-subscribe and kung maaari nga lang, i-share nyo yung video natin para marami pa tayong marating, marami pa tayong matulungan na mga gustong pumasok dito sa Grab. So kung may mga katanungan pa kayo, comment lang kayo sa video natin at sasagutin natin yan. Bali, Every week siguro magagawa ko ng video, lahat ng mga katanungan sasagutin natin every week para at least naman baka andun yung katanungan nyo, masagot natin weekly lahat ng inyong mga katanungan. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung ating video. Abangan nyo yung mga susunod natin na video na makakatulong sa inyo sa pagpasok dito sa Grab. Maraming maraming salamat. Again, ako nga pala si Buttered Husband at your service.